Nasa dalawang daang magsasaka mula sa Madaum Agrarian Reform Beneficiaries Incorporated at iba pang farm worker cooperatives at organizations ang nagkampo sa Mendiola simula pa noong Mayo uno. Nananawagan ang mga ito sa Pangulo na mamagitan at atasan ng Lapanday Food Corporation na sumunod sa utos ng pamahalaan at ibigay ang lupang sakahan para sa mga benepisyaryo ng Agrarian Reform. Mula sa isang event sa Philippine Navy Headquarters, dumiretso si Pangulong Rodrigo Duterte sa Mendiola upang personal na makipag-usap sa mga ito.
Kung makumpleto yung requirements ng batas, ako na mismo ang nagsasabi kay Secretary Mariano, go ahead. Ayaw na pagdugay-dugay. Go ahead. Para matapos na ang problema dyan. Gulo pati patayan.
Nasa isang daan at apatnapu't lima mula sa isang libong ektarya ng banana plantation sa Tagum City ang dapat na nakalaan para sa mga benepisyaryo nito batay sa Land Reform Program ng pamahalaan noong nineteen ninety-six. Subalit hindi umano ito sinusunod ng Lapanday at sa halip ay nagsumite sa Court of Appeals ng Temporary Restraining Order at Writ of Preliminary Injunction upang pigilin ang order ng D A R. Nagbabala naman ang Pangulo sa ibang korte sa bansa na nakakaapekto umano sa proseso ng pamahalaan.
Kayong mga korte, nandyan niya palagi ang uh, T R O, T R O ninyo, hindi nakagalaw ang gobyerno. Huwag ninyong gawin yan kasi mabaho na style yan. Do not allow people to go around for uh, shopping for a, a court.
Nangako rin ang Pangulo na gagawin ng pamahalaan ang lahat ng paraan upang maipagkaloob sa mga magsasaka ang lupang para sa kanila. Pinangakuan din nito ang mga magsasaka na ililibre ng pamasahe pabalik sa Davao del Norte.
Uh, sana wala nang mahadlang sa Lapanday sa amin. Uh, tuloy-tuloy na ito. Uh, maraming pong salamat, uh, Presidente Duterte sa
Mula sa Maynila, ako si Rosalie Coz, humahataw sa balita.